Bakit nga ba sumasakit ang dibdib ng isang tao? Ano nga ba ang mga dahilan at kaakibat na sintomas na dapat bantayan? Interesado kayo? Siguraduhin na tatapusin ninyo ang video o kaya naman halina kayo, pag-usapan na natin yan. Maraming dahilan ng pananakit ng dibdib ng isang tao. Kahit saang bahagi ng dibdib, pwedeng sumakit. Pwede yang parang nagsuspread o nagraradiate sa taas na bahagi ng katawan, sa arms at sa jaw. Marami ding karakter ang chest pain. Pwedeng parang sharp, tinutusok-tusok, pwedeng dull, pwedeng mahigpit, pwedeng parang pinipisa, pwede rin parang may nakadagan. Pagdating sa lokasyon, sabi nga natin, pwedeng kahit saang bahagi, pwedeng sa kanan, pwedeng sa kaliwa kung saan naroon ang puso. Minsan din pwedeng mayroong kasamang panghihina, pangangapos ng paghinga, discomfort sa tiyan, balikat, sa upper extremity, sa neck, sa likod. Pupwede rin ang isang pasyente ay nakararanas ng sobrang pamamawis, pagkahilo. Ilan sa mga yan pupwedeng nagtuturo na may problema sa baga na kinakailangan ng agarang gamutan. Maraming dahilan ng pananakit ng dibdib, most common dyan pupwedeng GERD or chronic heartburn. Pero bukod dyan, ang pananakit ng dibdib ay pupwede rin magturo sa atin na ang isang pasyente ay inaatake sa puso na ang characteristic sign and symptom ay parang may nakadagan sa dibdib na hindi kayang ipinpoint at pupwedeng may kasamang hirap ng paghinga, pagpapawis, irregular na pagtibok ng puso, pagraradiate ng sakit sa leeg, sa panga, at sa kaliwang braso. Kapag ka ganyan, kinakailangan pumunta agad sa ospital para ma-evaluate, mag-run ng E C G, pati na rin blood works para malaman kung atake nga ba ito sa puso o hindi. Kung atake sa puso man yan, mabibigyan agad tayo ng tamang mga gamot. Pero po pwede rin naman kasing benign yung pananakit ng dibdib. Kung kaya yung i-pinpoint ng pasyente o ituro gamit ang isang daliri, po pwedeng muscle pain lamang yan na dulot ng physical activity, pagbubuhat ng mabibigat, at iba pa. Yung pananakit ng dibdib ng mga taong mayroong mga muscle pains po pwedeng mas lumala kapag humihinga ng malalim kasi nababanat ang muscle sa chest area. Bago tayo pumunta sa ilang tips natin, i-rundown ko lang din po dito yung ilan pang mga causes ng pananakit ng dibdib. Mabilis lamang to, po pwede kasing may problema kayo mismo sa puso, naninikip yung mga blood vessels, may mga napupulit na blood vessels, namamaga yung bumabalot sa puso, lumalaki ang puso, pwede rin may problema sa valvula ng puso, ulcers, pamamaga ng esophageal area, gallstone, pancreatitis, problema sa baga, panic attack, o di naman kaya ay shingles o infeksyon na nagmamanifest bilang masakit na rash sa chest area. O di ba? Sa dami ng mga yan, dapat talaga magpatingin kayo sa mga doktor at hindi binabalewala kapag nakakaramdam kayo ng mga ganyang sintomas. Best din na magkaroon ng active role sa healthcare ninyo. Magbago ng lifestyle habang iniinom po ninyo ang inyong mga gamot at kung sabihan kayo ng inyong doktor na kinakailangan ng mga procedures, pag-aralan itong maigi kasama ang inyong mga healthcare practitioner para nang sa ganoon ay magkaroon ng shared decision making sa pagitan ng doktor at ng pasyente. Mainam din po kasing nagtutulungan para i-manage ang iba't ibang health conditions na related sa mga nabanggit natin tulad na lamang ng high blood pressure, elevated cholesterol at diabetes. Mag-ehersisyo din po kayo on most days of the week.